Ang tachycardia ay isang medical term para sa mabilis na tibok ng puso na higit sa 100 beats per minute. Ito ay maaaring hindi magdulot ng anumang sintomas o komplikasyon. Ngunit, sa ilalim ng ilang circumstances, ito ay maaaring maging babala ng isang kondisyon sa kalusugan na nangangailangan ng pansin. Ang ilang anyo ng tachycardia ay maaaring magdulot ng seryosong problema sa kalusugan kung hindi ito papansinin. Ano-ano nga ba ang mga sanhi, sintomas, at treatment para sa tachycardia? May mga home remedies nga ba para rito? Tara na at ating alamin! Mga sanhi. Ang tachycardia ay maaaring mangyari dahil sa ilang mga dahilan. Ang maaaring mga sanhi nito ay ang mga sumusunod. Kondisyon sa puso tulad ng hypertension, hindi sapat na supply ng dugo sa puso dahil sa coronary artery disease, sakit sa valve ng puso, palya sa puso o heart failure, sakit sa kalamnan ng puso, tumor o impeksyon. Ang iba pang kondisyon sa kalusugan tulad ng sakit sa thyroid, ilang mga sakit sa baga, imbalance sa electrolytes, at pag-abuso sa alak o droga ay kasama na rito. Ang emotional stress o ang pag-inom ng malalaking dami ng alak o caffeine ay nagdudulot din ng tachycardia. Home remedies. Ang mga palpitations ng puso ay maaaring tumagal lamang ng ilang segundo at maaaring mangyari habang ikaw ay gumagalaw, nakaupo o nakahiga, o kahit habang nakatayo ng tahimik. Ang mga pagbabago sa lifestyle o mga home remedy ay maaaring makatulong sa paghinto o pagbawas ng tachycardia ng puso. Uminom ng sapat na tubig. Ang dehydration ay maaaring maging sanhi ng palpitations ng puso. Ito ay dahil ang iyong dugo ay naglalaman ng tubig, kaya't kapag ikaw ay nagiging dehydrated, ang iyong dugo ay maaaring mas maging makapal.
Kapag mas makapal ang iyong dugo, mas mahirap para sa iyong puso na ilipat ito sa iyong mga iba't ibang parte ng iyong katawan. Ito ay maaaring magresulta ng pagtaas ng iyong pulso at maaaring magdulot ng palpitations. Kapag nararamdaman mong bumibilis ang tibok ng iyong puso, uminom ng isang baso ng tubig. Kung napapansin mong ang iyong ihi ay maitim at madilaw, uminom ng mas maraming tubig upang maiwasan ang tachycardia. Isama ang bawang sa iyong diet. Ang bawang ay isang halamang gamot na ginagamit sa maraming tradisyonal na sistema ng medisina tulad ng Indian at Iranian medicine. Ito ay naglalaman ng allicin, isang sangkap na may mga epekto sa pangangalaga sa puso. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang extract ng bawang ay may nakakakalma na epekto sa puso sa pamamagitan ng pagsasaayos ng electrical activity nito at sa ganitong paraan, ito ay nakakababa ng palpitations. Maaari mong isama ang bawang sa iyong pang-araw-araw na pagluluto bilang dagdag sa sopas, sabaw, at iba pang ulam na mayroong sabaw. Maaari mo rin itong gamitin bilang supplement sa pamamagitan ng garlic capsules matapos makipagkonsulta sa iyong doktor. Subukan ang paggamit ng luya. Ang tradisyonal na gamot ng China ay gumagamit ng luya dahil sa mga epekto nito sa pangangalaga ng puso. Ang isang pag-aaral ay nagulat ng protektibong epekto ng extract ng luya sa pamamagitan ng pagsasara sa mga kemikal na nagiging sanhi ng tachycardia sa puso. Maaari mong idagdag ang luya sa iyong mga sopas, curry, at iba pang ulam na may sabaw. Maaari mo rin itong gamitin sa anyo ng tsaa sa pamamagitan ng pagdagdag ng tinadtad na luya sa tubig. Ikulo ito at isala ang likido para makakuha ng tsaa ng luya. Dagdagan ng kaunting honey ang tsaa at inumin ito ng 2 beses sa isang araw. Kumain ng ubas at iba pang produkto ng ubas. Ang ubas at ang mga buto nito ay mayaman sa resveratrol, isang polyphenol na may anti-arrhythmic na aktibidad. Malinaw na ipinapakita ng mga pag-aaral ang kakayahan ng resveratrol, ubas at iba pang produkto nito sa pagpapahinto ng tachycardia.
Subukan ang mga cold stimulation techniques. Ang mga bagong pag-aaral ay nagsasabi na ang cold stimulation sa bahagi ng muka at leeg ay maaaring makatulong sa pagbawas ng stress at arrhythmia. Ang pagpapalamig sa nasal area at noo ay maaaring magbigay benepisyo at makatulong sa pagbaba ng bilis ng tibok ng iyong puso. Maaari mong gawin ito sa pamamagitan ng pag-apply ng isang ice pack na nakabalot sa tuwalya sa iyong muka. Relaxation techniques. Ang relaxation therapy ay nakatutulong sa pagbaba ng sakit, stress at depresyon. Isa sa mga pangunahing sanhi ng hindi regular na tibok ng puso at palpitations ng puso ay ang chronic stress o pag-aalala. Maraming mga doktor ang nagsasabi na ang meditation, yoga at exercise ay effective para mabawasan ang stress at para mapanatili ang kalmadong kalooban. Iwasan ang mga stimulants. Kung ikaw ay regular na umiinom ng caffeine, nicotine, ilang mga gamot na pangsipon o energy drinks, maaaring mabilis o hindi normal ang tibok ng iyong puso. Ang pagtigil sa paggamit ng mga substances na ito sa iyong diet ay maaaring magpababa o magpawala ng iyong mga sintomas. Ilan sa mga kemikal na maaaring magdagdag sa iyong risks na magkakaroon ng mabilis na tibok ng puso ay ang mga sumusunod: paninigarilyo, pagkain at pag-inom ng mayaman sa caffeine, gamot para sa mga mental health, at mga drugs na iligal tulad ng cocaine o iba pang stimulants.
Nagustuhan nyo ba ang aming video? Ano pang hinihintay nyo? Kayo'y mag-like and subscribe na. At syempre, huwag nyo rin kalimutang pindutin ang notification bell para sa agarang updates. Muli kaming Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!